Ne, ne, ne. Magkano pamasahe sa barko ay?
Hindi ko alam, kuya.
Sige, sige, bilangin mo. Tapos, kuha ka ng ticket. Yan ang kuhan mo, pamasahe mo. Ha? Bakasyon ka muna sa atin. Ha? Bakasyon ka muna.
Hindi ko.
Ha? Yan, yan. Pamasahe mo yan. Tapos kasama na yung kuwan dyan. Yung pambili mo sa kuwan, mga pagkain mo. Tapos pasalubong. Bili ka ng lata-lata na may <laughs> tinapay na habok-habok. <laughs> Ha? Yan na.
<laughs>
Kano kaya yan? Magkano na yung kinuha mo yan? Yan yan, magkano yan?
ten, twenty, thirty.
Kano yan?